Mami, may Pringles oh.
Bawal na yan.
Uh,
Huwag matigas ulo.
ice cream na lang.
Bawal na inuubo. Uy, parang ang sarap na no.
No. No.
Ayan anak din gusto mo. Ayun tutong kaso. Yun ang tinutong ang tawag.
Ano?
Tinutong.
Ano yung tinuto?
Ayan, mais yan. Ayan, sabi ko sa'yo, mais. Mais.
La?
Gusto mo yan, mais?
Ayaw.
Ha? Magkano po sa mais? Ah, ha tayo. forty-five? Ah, ang init. Gusto mo ba, nak? Ha? Ay, nalagyan ng mantika. Ay, mantika, mantikilya. Ah, okay. Oh, punta muna tayo doon sa ano. Tingin tayo sa iba. Para ma-order ako niyan. Yan, oh.
Sinama mo ako eh.
Ang dami palang tao dito paghapon.
Kala ko may ibon doon. <laughs>
Yan. Ganda.
Ay, siomay! Siomay and pancakes. Pingi.
Ano gusto mo dyan?
Siomay?
Ha? Siomay? O, sige, bili ka na. Magkano? Gusto daw niya na siomay. Ah, sige na.
Pingi siomay, ma.
Oh, may hot cake.
Siomay, mami.
Eh, saan yung siomay? O, doon natin yung siomay. Oh. <laughs> Doon sa kabila yung siomay na. <laughs> Hot cake yan eh. Dito yung siomay. Ayan. Halika na. Ano yung siomay yan?
Magkano kayo siomay?
Siomay lang. Nalilito si ate kung anong bibili niya. Siomay lang, di ba?
Oo, siomay lang. Aray!
Uy, may lugaw pares dun.
Lugaw?
Gusto mo ba ng lugaw? <laughs> Ang dami na napuntahan. <laughs> Hindi malaman kung ano, kung anong bibilhin.
Lugaw. Lugaw. Ano, akin ano, lugaw at siomay lang.
Ayan. Uy, ano to?
Lugaw at siomay.
Pay as you order. May mga rice-rice din pala dito. Oh, galing naman.
Mami, lugaw yung uh, lugaw siomay lang sa akin.
Saan ko nakita yung lugaw? Dito ata yung lugaw na.
Ewan ko kung saan yung lugaw.
Pares with ano yan? Mami overload. Wala naman na. Ayun pala lugaw, oh. O, anong gusto mo? Lugaw. Gusto ni ate. Punta muna tayo dun ay. Mamaya na.
Gusto ko ng siomay.
Siomay? Malay mo may siomay doon sa dulo. Tingnan natin.
May siomay dun eh.
Tingin, tingin, tingin muna tayo.
Ah.
Gusto mo naman ano, foods agad. Ang ganda dito. Ano, may pakudlit. Ay, huwag kang turo ng turo. Baka manuno.
Ay, hala.
Yan.
Ay, ito, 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 ito.
Ano yan?
Ice cream, no.
Hmm?
Huwag na yan, may pang-float tayo doon.
Cotton candy! Inaamoy ko na yung siomay ah.
Okay. Oh, ano yun? Pumutok.
Pumutok yung ano, cotton candy.
<laughs> Ay, ice scramble ata ito. Ay, hindi man. Halika, hindi man. <laughs> Kala ko ice scramble.
Ah.
Nanda.
Uy, cotton candy!
Hindi ka pala dito magugutom.
Uy, cotton candy. Ay, wag na. Puputok yan.
Oh, hindi ka magugutom. Hanggang doon pa sa dulo.
Wala.
Wow.
Dami naman ah.
Mani, mani. Ayan. Dapat pala nagdala ka ng payeng. Ayun, na gusto ko singkamas.
Ang init. Singkamas at talong. Si Karili.
Oh, may mga laruan pa, oh. Hoy, pambata na yan. Hindi. Ayun, ayun, ayan ang siomay na.
Bata pa.
Oy, ay.
Sumay.
Halika dito.
Sumay yan ah.
Takoyaki. Takoyaki yan.
Uy, bili. Bili tayo takoyaki. Ay, scramble.
Parang hindi mo, mukhang hindi masarap.
Ay, scramble.
Sa bagay, minsan yung mukhang hindi masarap, yun ang mas masarap. Oh, hanggang dun pa pala yun.
Ang layo.
Sa dulo. Ano bang hanap natin?
Layo ah.
<laughs> Ah, grabe. Oh, next step.
Hmm.
Ang ganda naman dito.
Ayan, mami oh.
Alin? Nak, hindi pure food yan.
Gusto ko.
<laughs> Huwag yun. Hindi healthy yun. Tayo sa...
Di siomay na lang at lugaw sa akin to.
O, lugaw na lang mamaya.
Siomay.
Mm, ayan.
Oh, lugaw.
Hanggang dun pa pala yung sa dulo. Oh. Bawal kasing pasok yung sasakyan dito. Ay, lumpiang sariwa. Ano tsura ng lumpiang sariwa daw? Ano tsura? Teka. Gusto ko yung lumpiang sariwa.
Ano yun?
Daanan ko yan. three for one hundred. Ayun o, pinausukan ng barbecue.
Uy!
O, ano gusto mo dyan? Ano gusto mo dyan, tenga? Uy, ang haba ng pila.
Ba't ang haba ng pila dyan?
Oh, ba't may, ba't may pila? Ano yun? Gusto mo pumila? Ay, sisig siguro to. Baka sisig anak yun.
Isip yun ah.
Tingnan mo nga kung ano, mapila ko. Tingnan mo. <laughs> Nakikipila pero di ko pa alam. Tingnan mo muna. Nakapila ako, hindi ko alam kung ano <laughs> pinipilahan.
Ay, palat nga ni!
Ano? Ano na? <laughs> Ano?
O, dito ka, pila ka dito. Tsaka lang. Tingnan ko kung ano. Wait lang.
Tingin.
Tingnan ko kung ano. Kasi hindi ko alam. Ba, masarap kasi pinipilahan.
Tapa.
Ano ba ito? Ah, tapa. Boss tapa daw ito. Tapa plat. Ah, okay. Tapa. Tapa. Tapa na. Gusto mo yan? Tapa. Hmm, hindi niya alam. Halika. Halika dito.
Ako yung tapa yun.
Ang daming tao. <laughs> Katuwa naman dito.
Daming tao dito ah.
Yun, kwek-kwek. Gusto mo kwek-kwek?
Hingi.
Punta doon, kwek-kwek. Kwek-kwek. Eh, pila rin.
Kekek, kwek, kwek, kwek. Ano ba yun?
Kwek-kwek.
Ay, kala ko kekek. Aray!
<laughs> Ayan, bibili kami ng kwek-kwek.
Ano to? Kekek. Kekek.
Ano ba yun ay atay? Sa kwek-kwek tayo.
Kek.
Sige.
Paano to? Paano to? Kuha ka. Saan yung sukli natin?
Wala pa. <laughs> Kaya hindi tayo makaalis.
Ano to? Lalagyan
Ayan, habang naghintay kami ng sukli. Ayan. Kumakain na kami. Ayan guys, tapos na kami kumain ng kwek-kwek ni ate. Diretso na naman. <laughs> Diretso naman kami dun. Magi maghahanap pa kami. <laughs> Hmm. Parang food trip atang ano dito ah. <laughs> Food trip. Ano yan? Chicken pastel. Ah, okay. Gusto ko matikman yung pastel na yan. Ano yun? Parang ang sarap. Ano yun? Ah, chicken.
Mami, bilis. Nangangawit na ako.
Ay, humaangal porke nakakain na. Nangangawit na daw siya.
Mami, nangangawit.
Diretso pa tayo. Ngayon lang tayo nakapunta yung siomai.
Ayun, ito, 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 ito.
Ano, ay mo na, ayan.
Ano sa fries?
Siomai.
Tig-isa nun po.
Malayo-layo pala to. <laughs> Malayo-layo pala to.
Alam, may baka. May baka.
Ano to?
Ay, fries. Mami, ang lalaki ng fries.
Ha?
Ganito.
<laughs>
Tara, tara. Bili tayo.
Ang alin? Akala ko ba gusto mo ng ano?
Gusto ko fries. Malalaki sila. Laki ng fries.
Mahal yan. Ano yan? Ano, kaldereta, lum lumpiang sariwa. Ay, lumpiang sariwa. Gusto ko talaga lum lumpiang sariwa.
Ano yun?
Ayan, bibili ako ng lumpiang sariwa.
O, saan tayo uwi na?
Init kasi ah.
Umaangal na yung ano ko, kasama ko. Naiinitan na. Ayan, babalik na kami.
Nasusunog na ako.
Nasusunog na daw siya. <laughs>
Sunog na nga ako. Sunog na, sunog na ako lalo.
Pabalik na kami kay na Bunsoy.
At daddy, syempre.
Ano pa yung sinasabi mo yan, french fries na mahaba? Yun?
Saan na?
Ano yun?
Ayun oh.
Alin?
Yun.
Alin ba? Ito, siya nga ano. Ito, ito.
Oh, siomay, siomay.
Siomay. O sige, siomay. Kay ate.
May. May.